Atensyon po sa lahat ng mga nagko-comment nang hindi tinatapos yung video at yung nagko-comment na hindi alam yung kino-comment ay masasabi na po natin ito po yung mga taong noknokan ng kabobohan at noknokan ng katangahan. Ayan po. At yun po ay kung ang tanong po natin dito sa mga nagko-comment na ito, na mga bobo at tanga, kung ito po ba ay may gamot dito sa mga bobo at tanga. Mayroon po. Mayroon, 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 mayroon gamot po dyan sa mga bobo at tanga. Yung po mga nagko-comment ng sinasabing fake news ay wala naman silang dapat na sabihin fake news kasi nandyan naman yon. Kagaya ng sinasabi nila, nasaan daw yung bangkay ni Liza? Ay hindi po ba, ipinakita ko dyan, nandyan naman po yan. Yun po nga nakahandusay na nakitang patay na at kaya nga kalunos-lunos yung nangyari kay Liza. Bakit? Sino po ba yung inyong iniisip? Si Liza Marcos? Hindi po. Yan pong pusa na yan na nandyan, Liza din po ang pangalan. So, ibig sabihin, kung inyo pong pinanood ng buo yung video, ay hindi sana kayo makapagsabi ng fake news. Di po ba? Kasi unang-una, kayo ang naglalagay sa inyong mga utak ng, kasi nga mga tanga nga po, di ba? Mga tanga kayo, di ba? Saka mga bobo. Kayo agad ang naglalagay. Kung sinabi kong Liza, antimano <laughs> ang inisip nyo, si Liza Marcos na. O, diyan pa lang po, napakaliwanag na yung inyong mga kabobohan at katangahan. Ayan. Mabalik po tayo kung mayroon pong gamot diyan sa mga bobo at tanga. Mayroon po, dahil simple lang po ang gamot. Mag-subscribe lamang po kayo dito sa VERANA Live Studio TV. Ito po, channel natin ito. Titiyakin ko po sa inyo. Ha? Tatalino po kayo. Ngayon, kung ang itsura mo hindi ka iga-igaya, na mukha ka rin kuhol at suso, kasama na po yan. Kapag ka ikaw ay nag-subscribe dito sa channel ko, hindi ka lang tatalino. Gaganda, gugwapo ka pa. Oh. Papaano nyo masubukan? Subukan nyo po muna mag-subscribe. Para sa ganun, sa susunod, hindi na kayo magko-comment ng mga kabobohan at katangahan. Ayan. Subukan nyo. Tingnan nyo. Ito nga, ilan na ba yung subscriber ng VERANA Live Studio TV? 82,000 na po ang subscriber ng VERANA Live Studio TV. Lahat po nitong mga subscriber na 82,000, lahat po ito matatalino na.
Lahat po ito ang gaganda na, ang gugwapo na. Tingnan nyo, wala pong mga tanga at bobo na mga subscribers ko. Yan po ang pakatandaan nyo. Ngayon ikaw na bumibirada ka ng katangahan mo at kabobohan mo, subukan mong mag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Kapag ka hindi ka tumalino sa loob lamang ng isang araw, at hindi ka gumanda at hindi ka gumapo, sabihin mo sa akin, sinungaling ako. Yan ang challenge ko sa iyo. Kasi dito ako nagbabase sa mga subscriber ko. Ang gaganda, ang gugwapo. See, higit doon ang tatalino. Oh, hindi lang yan. May posibilidad pang suswertihin ka. Tingnan mo. I-call mo yung hamon ko sa iyo, mag-subscribe ka muna. Para tumalino ka, hindi ka comment ng comment ng hindi mo nalalaman ang iyong kino-comment. Ayan. So ngayon, dahil po dyan ay tawag dito, ay malaking challenge po ito sa inyo. Ha? Kasi, unang-una, kung panatilihin ninyo na bobo kayo at tanga, mamamatay na lang kayong bobo at tanga. Ayan. Tingnan ito si Mike Abe. Anong sinabi ko dati sa kanya? Pag nag-subscribe ka sa channel ko, sisiguraduhin ko gaganda yung ilong mo. Ang tigas ng ulo, hindi nag-subscribe. Anong nangyari? Lalo pang lumapad yung ilong na parang tinapakan ng elepante. See? Oh. Tingnan mo ito si President Duterte. Ha? Nag-subscribe sa akin yan. Ano nangyari? Ang tali-talino. Hindi nga kinaya na pataobin ni Risa. Kasi nakapag-subscribe na nga po sa akin. Tumalino na. Itong si President Duterte, ang tali-talino lalo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yung mga nagko-comment nang hindi alam yung kino-comment at hindi pinapanood yung buong video, ha? Kayo, yung mga certified tanga at bobo, mamamatay na lang kayong mga tanga. Ayan. Ito, kagaya niyan. Sinasabi ko lang na si Lisa ay natagpuang nakahandusay sa kanilang garahe na wala ng buhay. Ang pumasok sa inyo, si Liza Marcos. Wala po ako sinasabing Liza Marcos. Kasi yung pusa, Lisa din po ang pangalan noon.
Oh, tapos nag-comment ka, di bobo ka, tanga ka pa. <laughs> Nasa inyo na lahat yung katangahan at kabobohan eh. Sabi ko nga po sa inyo, eh, ulitin ko lang. Tingnan nyo itong mga subscriber, 82,000 na yung subscribers ng VERANA Live Studio TV. Lahat po yan matatalino. Lahat po yan magaganda at mga gwapo na. Kayo, nananatili pa rin kayong mga mukhang suso at kuhol na kagaya nitong mga congressman dyan na mga mukhang buaya na, mukhang mga bayawak pa. Ayan. Pero bago po tayo magtuloy-tuloy ay gusto ko lamang pong pasadahan. Bagamat hindi po ito yung main topic, ay gusto ko lamang pong pasadahan na ito palang si RIZA. Ha? Itong si RIZA. Aba, kumakain din pala ito ng saba na hindi naman kanya. Nakikiagaw ng saba ng may saba. Ayan po, si RIZA. Dahil sa sobrang katakawan nitong RIZA na ito ng saba, na kagaya ni De Lima. Oh, tingnan mo si De Lima, di ba? Inagaw niya yung saba ng asawa ni Dayan. At ganun din pala itong si RIZA na ito. Kumakain ng saba nang hindi naman niya saba. Ano nangyari? May nagalit sa kanya. Sino ang nagalit? Buaya. Ah, see? Anong nangyari nung nagalit itong mga buaya? Aba, hindi nagdalawang isip sa sobrang galit itong buaya nito kasi ikaw, RIZA, sabing ganyan, masyado kang napakatakaw sa saba na hindi naman sa iyo, kailangan kitang lapain. Nilapa ng buaya itong si RIZA. Nilamon ng buong buo. Anong nangyari ngayon? Pagkatapos lamunin ng buaya, ayun, ito, kita nyo, oh. Masayang masaya itong buaya na nakanganga pa. Ayan, ayan, kita nyo. O, di ba nakanganga pa sa sobrang saya? Kaya po itong si RIZA, wala na po. Kung may makikita man kayo dyan may makikita man kayo yan, yan po ay multo na lang. Multo na lang po. Wala, hindi na po yan yung tunay na RIZA. Kasi kinain na po siya ng buhaya. Oh. See? Kaya ano bang title ng video natin?
Sa sobrang katakawan ni Risa ng saba, ng may saba, nilamon ng buaya. Yung buaya napakasaya, nakanganga pa. <laughs> Diba? Yan po yan. Nagmamalinis ay isa rin palang itong immoral. Ayan, ha? Para lang po maintindihan ninyo. Oh. Mabalik tayo dito sa mga bobo at tanga na nagkokomento nang hindi naman alam yung kinukomentuhan. Ang ini-expect ko rito, palalampasin nila yun eh. At mag-concentrate sila doon sa tinapik ko ng tungkol sa gira. Na sa halip sana na sabihin na ano po kaya ang dapat natin gawin diyan sa nalalapit na gira na dinidiscuss mo. Sana yun eh. Kaya lang, palibasa nga, mga tanga ito, nag-concentrate sila doon kay Lisa. Kaya ang nangyari sa kanila, hindi lang sila nawawamali, lumabas pa yung kanilang kabobohan at katangahan. Di ba? Kaya kayo, sinasabi ko sa inyo, may oras pa para tumalino kayo. May oras pa para mabago yung itsura ng mga pangit na yan. Ayan, subscribe sa VERANA Live Studio TV. Pindot ang like. Pindot ang share. Para sa ganon, pagka nag-share kayo dito, sisiguraduhin ko sa inyo, mayroon kayong biyayang hinihintay. Kagaya nito si Blissy Billones. At pagpasok lang itong next week na ito, papadala na sa kanya yung kanyang LBC. Kagaya ng kay Mary Ann Gilor. Dalawang beses nagkaroon ng GCash, isang beses nagkaroon ng LBC. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya itong mga subscriber ko, 82,000 na. Tingnan nyo. Ang laki ng pagbabago ng kanilang mga itsura, gumanda, gumwapo. At hindi lang yun eh, tumalino na. Hindi na sila kagaya nitong mga bobo na tuloy ang komento nang hindi nila alam yung kinukomentuhan. Yan po yan. So, wala po tayo. 82,000 subscriber na po tayo. Kaunting-kaunti na lang po. Pagtulong-tulungan nyo na po yan na magpa-subscribe para masimula na po yung natin yung ating raffle draw na 500,000.
1 million, 1.5, 2 million, at saka yung halaga ng kamote na 3.6 million. Kaya kayong mga tanga rin, mag-subscribe din po kayo rito. At magpa-subscribe din po kayo. At idiretso na po ninyong isend yan sa Tarek Hasan Mirza yung katibayan ng inyong pinasubscribe. Yan po. Sa halip na magpakatanga kayo, gamitin ninyo ang channel na ito para maging matalino kayo. Yan po ang gawin ninyo. Oh. Imaginin mo, ako itong nagcha-challenge sa inyo. Once na pinindot nyo ang subscribe, sisiguraduhin ko sa inyo, malaki ang mababago sa buhay ninyo. Una na dyan, magiging matalino, magiging maganda or gwapo. At pang-apat yan, suswertihin pa kayo sa buhay. Okay, doon naman po tayo sa tungkol sa gera. Kaya nga po ay inulit ko po ulit yung tungkol sa kalamansi at sa kasili. Dahil ito pong dilubyong magaganap na ito, na kung saan po ay nakaumang na, ay kakailanganin niyo po yung sili at kalamansi na yan. Hindi po ako magsasawa dito para turuan kayo ng proseso. Uulitin ko lang naman po. 5 sili. Putulin sa gitna. Sili na labuyo. Pula. 5 kalamansi. Hatiin sa gitna. Ilagay nyo sa steamer. Yung pag na-steam po, bumubulawak yun. Doon po sa takip, meron pong magiging tubig yun. Yun po yung tubig na nag-evaporate na. Ibig sabihin, yun na po yung nag-evaporate na nga. Yun po yung pinakapawis doon sa takip. Yun po ang ipunin nyo. Taktak nyo po yan, ipunin po ninyo. Dahil yan po yung sasangga ng anumang virus o lason na pakakawalan ng kalaban. Yan po yan. Diyan po kayo maliligtas. Huwag niyo pong baliwalain yan dahil unang-una, wala naman po kayong binabayaran sa akin na para magpaturo nito. Ni kahit kailan po ay hindi ako naningil sa inyo or humingi ng pera sa inyo. Itinuturo ko po ito ng libre dahil gusto ko pong malibre rin kayo. Yan po ang sinasabi ko doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe na para maligtas din po kayo sa darating na dilubyo. Huwag po kayong kwan. Huwag niyo pong pinapairal yung katangahan at kabobohan ninyo. Dahil pag pinairal niyo, sabi ko nga po, mamamatay kayong tanga.
Yan po. At ito po ay ina-address ko lang po itong mga bobo at tanga doon po sa mga, yung mga nagko-comment po ba na hindi mo na tinatapos yung komento, ay yung video bago sila magkomento. At saka nagko-comment po sila na hindi nila alam yung kino-comment nila. Diyan ko po ina-address itong sinasabi kong mga bobo at tanga. Hindi ko po ina-address dito sa mga yung mga matatalino na bagamat hindi pa sila nag-subscribe sa akin, ay matatalino na yan. Pero sinasabi ko po sa inyo doon po sa makakapanood dito na matatalino na. Pag nag-subscribe po kayo rito, lalo pa po kayong tatalino. Kagaya po nitong si President Duterte. Kaya po yan nakapag-subscribe sa akin yan. <clears throat> Itong si Bangag, dati yan nakasubscribe sa akin yan. Nag-unsubscribe sa akin. Ano naging resulta? Naging bangag na, naging bobo pa, naging tanga pa. Diba? Kita nyo yan? Hindi lingid sa inyong kaalaman niya. Ganun po ang nangyayari. So, ang sinasabi ko nga po rito, mapalad ang sino mang hindi nakakakilala sa akin. Ano po ang ibig sabihin? Kung hindi nyo po nakikita itong mga video kong ito, mapalad kayo. Pero once na nakita ninyo ito at hindi nyo sinubscribe ito, sisiguraduhin ko sa inyo, mamalasin kayo kagaya nitong si Bangag na ito. Sinabi ko na po sa inyo ang sample. Dating nakapag-subscribe yan, nag-unsubscribe. Anong nangyari sa kanya? Ha? Naging certified bangag, naging tanga na rin, bobo na rin. Oh. Yan po yan. Itong si Romualdez ito, dating nag-subscribe sa akin, nag-unsubscribe. Kaya pala gusto niya mag-unsubscribe dahil gusto niya magnakaw na magnakaw. Pero hindi siya doon tinira. Tingnan niyo itsura niya na mukha niya mga Romualdez na yan. Ano itsura niya? Tao ba yan? Hindi ba na mukhang tao lang? Tina, parang mukhang hayop din. Ah, di ba? Ganyan ang nangyayari doon sa nakilala na ninyo itong channel ko tapos hindi nyo tinangkilik ito at ang tinangkilik nyo si Mike Abe, tiyak mamalasin kayo, lalapad pa yung mga ilong ninyo. See, gusto ninyo yun? Na konting hinga ninyo, masisinghot na ninyo ang kalabaw. Imagine ninyo yan. Oh. Darating ang araw, sapin-sapin yung mga kaso ninyo dahil pati yung mga manok at mga aso, mga pusa ng mga kapitbahay nyo na singhot nyo na pala dahil sa sobrang laki ng ilong ninyo, makakasuhan kayo. Yan sinasabi ko.
Oh, di ba? Huwag kayong maging tanga at mga bobo. Uulitin ko lang po. Itong si RIZA ay nilapa ng buaya dahil sa katakawan ng saba ng saba ng iba. Di ba? Nagalit ang buaya, nilapa siya. Pagkatapos lapain siya, itong buaya ang saya-saya na may kasamang nganga. Oh, ayan, makikita nyo. Oh, yan, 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 yan. Oh, di ba? Nakanganga pa. Oh, yan po yan. Nagkakaintindihan po ba tayo? Mga tanga at bobo. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Subscribe na para maabot natin yung 200K subscriber para mapasama kayo doon sa mga raffle, igagawin natin raffle draw, mapapasama yung inyong pangalan, may chance kayong manalo ng kalahating milyon. Oh. Sumama na kayo ito sa mga subscriber ko matatalino. 82,000 na subscriber yan na matatalino. Sumama na kayo. At huwag nyo nang panatilihin na magiging bobo at tanga kayo habang buhay. Yan po ang may advice ko sa inyo. At uulitin ko ang challenge. Once na pinindot mo yan, subscribe, like, share. Kinabukasan pag hindi na bago ang buhay mo. Kinabukasan at hindi na bago yung mukha mong parang suso at kuhol. Saka mo ako balikan, sabihin mo, ikaw Verana, napakasinungaling mo. Hindi naman pala totoo yung sinasabi mo. Oh, kasi kung hindi tumalab yun, mayroon pa akong ibang gamot na ibibigay sa inyo. Oh, ano 'yon? Kasi kung sa pag-subscribe ninyo at hindi pa nabago na yung kabobohan at katangahan ninyo, riresetahan ko na kayo yung pong bang lason sa daga. Para yun po ang inyong papakin. Para matudas na kayo ng mga bobo at tanga, para hindi na kayo makapaglahi pa ng kagaya ninyong mga tanga. Ayan. At dito po sa aking mga subscribers, ayan. Sige lang po, tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe dahil mayroon na naman po ako napupusuan. Bagamat hindi pa naipapadala yung kay Blissy Billones at dahil nga po yan ay pinasa ko na po yan doon sa sekretary ko sa Bulacan, ay siya na po ang magpapadala pati yung address, telephone number ni Blissy Billones ay binigay ko na po doon para siya na po magpapadala kay Blissy Billones.
Pero mayroon pa rin pong sinasabi sa akin ng tagabasa ko na mayroon din po dyan na marami na rin daw po siyang nakasubscribe. Aywan lang natin kung totoo na yun ay hindi nagkakadoble-doble. Ay kasi marami dyan daw na nagkakadoble-doble. So ayan po at ganun lamang po ang at kaunting-kaunti na lang po eh. 200 ay 82. Ay 100 lang pala ang kinokompleto natin ay 82,000 na tayo. Kaunting-kaunti na lang po yan. Masisimulan na natin yung raffle draw. O, di po ba? Yun po. At ano pa ba? Kagaya nga po yan, doon sa sinasabi kong magpa-subscribe kayo sa inyong mga kaibigan, mga kamag-anak, or kahit na sino pa man. At isend niyo po doon sa Tarek Hasan Mirza yung katibayan ng subscriber. Ay ito, napakaraming mga tanga na ito mismong video ko. Yung link ng video ko, yun ang sinisend nila. Tingnan nyo. Alam nyo ang ginagawa na lang po. Atensyon po doon sa mga gumagawa niyan ng mga katangahan at kabobohan, huwag na po kayo pagpapakatanga sa sarili nyo. Kasi binubura lang po yan ng tagabasa ko. Sinabi po niya kanina sa akin na marami daw siyang binura dahil sa mga katangahan ninyo. Ay, imagine niyo. Magsishare kayo nung aking mismong video, ilalagay niyo dun sa akin mismo. Ang sinasabi kong i-share ninyo dyan sa mga Facebook ninyo. Hindi dito sa Facebook ng Tarek Hasan Mirza dahil ito ay exclusive lamang ito doon sa mga katibayan ng pinapadala nyo mga pinasubscribe ninyo. Wala pong hi dito, wala pong kumusta rito, wala pong kung ano-ano mga salisalita dito. Katibayan lang po ng subscribe ang ilagay niyo. Kaya marami pong nire-restrict, marami pong dinidelete kasi nga sa katangahan ng marami. See, napaka, napaka, napaka simpleng instruction hindi nyo pa makuha. Yan po, imagine mo yung mismong video ko ipapadala. Di katangahan at kabobohan. Yan po yung sinasabi ko. Kagaya niyan. Yung iba, sa halip na mag-friend request doon sa Tarek Hasan Mirza, diretso magpapadala doon sa kwan. Kaya napupunta sa spam. Ngayon, yung mga napupunta naman sa spam at okay naman at yung tama naman yung pinadala na katibayan ng subscribe, ina-accept yan ng tao ko na natagabasa. Pero yung mga link na ipapadala ninyo, mayroon nga dyan daw na Marami siyang naipadalang tama, tapos hinaluan daw niya ng basura. Yan, ayon yan doon sa tagabasa ko. Tingnan niyo, ang katangahan. Ay, sus. Kayo na rin po ang gumagawa ng sarili ninyong kapalaran. Ah, dahil po sa inyong katangahan, wala po kayong maaasahan. Tandaan po ninyo. Kaya nga po, ang walang ibang recourse, walang ibang, ang tawag dito, wala kayong ibang gagawin kundi talaga mag-subscribe sa VERANA Live Studio TV para tumalino kayo. Ganun lamang po yan. At bilang panghuli ay makiramdam, mag-ingat dito po sa nalalapit na girang ito na kung saan po yan ay nakakasana po. Yung sili at kalamansi, paulit-ulit ko pong sinasabi yan, na maghanda po kayo. Yan po ang magliligtas sa inyo. At siyempre sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, muli ko pong itinataas ang aking mga kamay sa lahat po ng may mga sakit ko subscriber, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano ba yung lagi ko sinasabi pagkatapos ng aking pagdadaldal? Ayan. Mahal na mahal ko po kayong lahat.